Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 3 ng Golden State Warriors sa Minnesota Timberwolves. Series tied at 1 apiece at out pa din si Steph Curry sa game na ito dahil sa hamstring injury. Pinalitan na ni Trayce Jackson Davis si Quinten Post sa starting lineup at quick 4 points nga ang ginawa niya. Gumawa ng 9-point lead ang Timberwolves. Subalit pinangunahan nga ni Jimmy Butler ang Warriors at tinapos sila ang unang quarter sa isang 9-0 run at naitabla ang game na ito sa 21 kahit na may 4 turnovers na sila. Sa second quarter ay muling maganda ang umpisa ng Timberwolves at gumawa sila ng 10-point lead. Subalit muling maganda ang tapos ng Warriors sa pangunguna ni Butler at ni Kuminga at nabao nila ang 42-40 lead sa halftime kahit na wala pa silang nagagawang 3 points. First time nga ito mangyari sa Warriors playoff history in 18 years. Sa 42 points na ito ay 30 points na nanggaling kay Butler at Kuminga. Sa third quarter naman ay nagiinit nga si Jimmy Butler at pinapakita niya kay Anthony Edwards na bata pa ito. Ganun ba man, hindi nga nagpapaiwan si Edwards, mga kaibigan, at palagi siyang may sagot. Nagtala siya ng 15 points sa third quarter including ang poster dunk na ito kay Kevon Looney. Ang fourth quarter naman ay naging dikit at maagang na foul out si Draymond Green. Sa huli ay big plays mula kay Anthony Edwards na gumawa ng mahigit 30 points at samahan pa nga yan ng triple-double ni Julius Randle. Ang resulta nito ay nakuha nga ng Minnesota Timberwolves ang pangalawang panalo sa series na ito. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Donovan Mitchell. Isa sa mga pinakamalaking misconception sa mata ng mga fans ay pang regular season lamang si Donovan Mitchell na player at hindi pang playoffs. Well, bukod nga sa as a rookie ay pinauwi niya ang OKC nila Westbrook, Paul George at Carmelo Anthony. Manalo o matalo man sila sa playoffs ay nananatiling consistent ang kanyang mga stats. Kanina ay nagtala siya ng 43 points, 9 rebounds and 5 assists. Last game ay gumawa din siya ng 48 points, 5 rebounds and 9 assists. At kung iisipin nga ng iba na ngayon lang naman ito, ang may pinakamataas na points per game average sa playoffs history ay si Michael Jordan. Subalit hindi nga nalalayo si Donovan Mitchell at pangpito siya all time sa average points per game sa playoffs. Bawat playoff series nga ay nagtatala siya ng superstar numbers. Sadyang mahirap lang din talaga na magkampiyon ang isang team na pinapangunahan ng 6'1" na player at magpapatunay dyan ang history mismo ng NBA. Kung titingnan nyo nga ang kasaysayan ng liga, iisang player lamang ang may height na 6'2" o pababa na nagwagi ng Finals MVP at yan nga ay si Isiah Thomas ng Detroit Pistons. Sa ngayon ay sinusubukan nga ni Donovan Mitchell na pangunahan ng Cleveland Cavaliers sa comeback kontra sa Indiana Pacers matapos na malubog sila sa 2-0 deficit habang injured ang kanyang mga kakampi. At may solid supporting cast nga siya, mga kaibigan, ngayon. Sa game kanina ay 20 points, 7 rebounds and 7 assists si Max Strus, 19 points, 12 rebounds si Jarrett Allen, at 18 points, 13 rebounds, 3 steals and 3 blocks naman si Evan Mobley. Sa palagay nyo ba ay makakabawi pa ang Cavs sa series na ito at makakaabot pa sa next round?